Gandang araw na naman mga kabutcher. Pag-uusapan na naman natin ngayon yung mga tungkol sa pag-a-apply ng butcher dito sa bansang Middle East, dito sa kumpanya namin tsaka sa agency. Bali, ang pag-uusapan natin ngayon mga kabutcher ay yung mga requirements. Kasi nga marami nagtatanong sa akin kung anong requirements ng butcher dito papuntang bansang ano, sa kumpanya namin o kaya dito sa Middle East. Dito naman sa Middle East mga kabutcher, dito sa kumpanya namin, ang pinaka-importanteng requirements lang ay yung ano lang talaga, yung certificate ng butcher. Yun lang mga butcher, kahit sabihin nyo, hindi siya, anong tawag yan, yung authentic, yung parang nakasilyo talaga ng certificate talaga. Basta may katibayan lang kayo na nagtrabaho kayo sa isang small shop, o kaya dyan sa wet market, sa mga palengke. Meron lang ano, katibayan kayo na nagtatrabaho, wala, pasok na yan mga kabutcher. Tsaka yung ibang requirements naman, yun, oh, yung normal lang mga kabutcher, yung BI, passport, tsaka kung meron kayong picture pa, ano mga kabutcher na magpa-picture kayo dyan sa isang ano, sa meat shop nyo, pwede yan, pakita niya na katibayan na butcher kayo, tas kung yung certificate nyo, pagawa nyo, kung kailan kayo nag-start dyan sa palengke nyo. Yun lang ang pinaka importante, yung certificate ng butcher lang, kasi nga, ano lang dito, hindi na mahigpit ito eh. Hindi naman to katulad ng UK, Canada na sobrang daming mga requirements na ano, kaya halos yung mga ano talaga.
Hello.
Yun, yung mga professional butcher, nahihirapan talaga. Eh, may video dali ka.
Ay, ate ka.
Yung mga professional butcher talaga, ay yung mga nasa palengke, nahirapan kasi nga sa ratio, ano, yung mga requirements talaga. Kaya importante talaga yung ano talaga, certificate lang dito sa amin. May katibayan kayo nagtatrabaho sa butcher. Kaya yun lang ang mapapayo ko sa inyo mga butcher. Tsaka yung mga gusto mag-apply sa agency namin, tuloy nyo lang mga kabutcher. Para, tsaka legit naman yun eh. Yung mga binabanggit ko na ano, na agency yung tatlo na yun, yung Right Merit, tsaka yung ano, Andron, tsaka yung CDK mga kabutcher. Tuloy nyo lang yung pag-apply para kahit pa paano makaraos din yung pamilya nyo. Tsaka kung ano talaga dyan sa Pilipinas, wala kayong magandang future, try nyo dito. Hindi naman sa pilitan eh. Malay nyo, makalis kayo. Diba? Kung hindi man kayo palarin, subok lang na subok. Kasi pag hindi kayo sumubok, wala. Ito, tingnan nyo, ito lang ginagawa ko dito. Papetiks-petiks lang. Pag nasa maliit ka na shop. Pag nasa malaking shop ka na, medyo busy mga kabutcher. Kaya, yun lang ang mapapayo ko sa inyo. Yun lang requirements na pinaka, ano talaga, yung certificate lang ng butcher dito sa amin. Kasi nga pag wala kayong certificate, yun din kasi sinisilip ng employer.
Kaya yung maganda talaga. Kung may in situ kayo sa ano, yung in situ ng butchery, slaughter, wala, pwede na yun, wala nang problema yun. Kahit yun lang ang pakita nyo sa ano, agency, pasok na pasok na yun, basta pag-apply ng butcher. Yun mga butcher, ito pala ang ano, iniiwa ko ngayon na ano, beef top side. Galing New Zealand to, nakita nyo yung apron ko. Ganyan yung ano, kumpanya namin, Silver Farm. Gagawin ko sa itong cubes na tanggal yung taba. Kaya mga butcher, pag mag-apply kayo dyan sa kumpanya namin, legit yan, na ano ko sa inyo. Kaya walang problema. Tuloy nyo lang. Yung mga nagme-message naman sa akin, kung hindi ko man kayo nare-replyan, medyo panoorin nyo na lang. Kaya yung mga nagsusulat naman ako dyan sa ano ko, page, FB page ko, yun na lang ang sundin nyo mga kabutcher. Minsan manood kayo ng konti para may malaman kayo. Kasi natatabunan kasi sa mga comments. Hindi ko kayo ma-reply kasi minsan sa day off lang talaga ako nakakapag-reply ng mga comments eh. Tsaka message sa ano, messenger mga kabutcher. Kaya pasensya na kayo. Kaya minsan manood na lang kayo sa video. Kung ano, bilisan nyo lang. Skip-skip nyo na lang yung mga hindi importante yung mga message. Yun lang maano ko sa inyo, payo ko sa inyo mga kabutcher. Basta ulitin ko yung requirements na pinaka matibay lang talaga, yung certificate lang ang hinihiling para dating sa butcher. Wala na yung mga ano yan, yung mga hinihingi-hingi pa ng mga IELTS. Wala yan mga kabutcher, walang IELTS yan, walang mga ano. Di basta kahit anong certificate na parts ng butcher, wet market man o sa mga Monterrey kayo, hingi lang kayo nun. Yun lang ang pinaka matibay na ano mga kabutcher. Tsaka may gawa ka, may cellphone tayo, magpa-picture kayo sa ano, kasama nyo. Tapos ipa-develop nyo, yun lang mga kabutcher. Kaya yun ang pwedeng gawin din requirements. Kaya hanggang dito lang, tingnan nyo, ang ganda ng karne ng top side talaga ng New Zealand. Sobrang ganda. Kaya hanggang dito lang, hindi ko na pahabain. Yun ang pinaka-importante ano talaga, requirements mga kabutcher. Kaya good luck sa pag-a-apply. Okay?